Nanindigan ng ilang senador na dapat sumentro lang sa economic provisions ang nakaumang na charter change. Nais din nilang maplantsa kung paano ang gagawing diskarte ng kapulungan dito. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Isa sa sentro ng caucus ng mga senador ngayong araw ang usapin ng charter change. Sabi ni Senator J V Ejercito, nais nila matalakay kung ano ang magiging galaw ng Senado sa inihaing resolusyon ni Senate President Juan Miguel Zubiri.
Well, kaya naman po pinasi ni Senate President yan para nga ma-avert yung constitutional crisis dahil hindi nga po nagkakasundo o nagkakatugma ang uh, layunin ng House at ng Senate at sa uh, sa presensya po ng Pangulong Bongbong Marcos ay yan na po ang napag-usapan ni, ni Senate President Migz Zubiri at Speaker Romualdez. So magpapasa ang Senate uh, ng uh, ng uh, panukala on uh, economic provision, on chart, charter change on economic provisions na ito'y dapat i- i-adapt sana ng House.
Kung usaping ekonomiya lang ang babaguhin, marami raw senador ang bukas sa issue. Pero ibang usapin na kung pati probisyong pang-politikal ang babaguhin. Maging si Senator Bato de la Rosa, diretsahan nang nagpahayag ng suporta kung pang-ekonomiya lang ang babaguhin.
Economic, okay ako. Pero yung pinapaikot nila ngayon na People's Initiative nila na yung subject is i-amend yung uh, Article uh, sixteen, uh, Section one of Article sixteen, na voting jointly, uh, I am against.
Tumindig din si Senate Majority Leader Joel Villanueva laban sa mga negatibong ulat hinggil sa People's Initiative.
Kaya po ang panawagan natin, kung totoong P I o People's Initiative ito, sige po, dahil karapatan naman natin kahit ano pang klaseng konstitusyon ang gusto natin. Subalit, kung meron pong bilihan, suhulan, pagsasamantala sa ating mga kababayan,
May panawagan pa ang senador sa mga kababayan nating nabiktima ng panloloko.
kung meron pong nagoyo, nabudol, o gusto niyo pong magreklamo at bawiin ang inyo pong pirma, huwag po kayong matakot na magsumbong. Magpadala po kayo ng, ah, post, ng video, picture o screenshot ng mga text ng mga panunuhol.
Sa ngayon, inaasahang tatalakayin na ng mga senador ang hakbang para sa charter change. Pero inaasahan pa ring magiging mainit ang usapin. Daniel Manalastas para sa Bayan.